Ako si Guapo. Ay mali, ako pala si Carlo. Masipag ako, di joke lang, tamad talaga ako, kaya nga ayoko na magtrabaho, pero di ako naniniwala sa swerte, dapat lahat ay kilos. Kaya ngayon, samahan niyo ako mamimili ng mga gulay at karne para sa tindahan namin. Natatapos kami ng alauna ng madaling araw, kaya kahit puyat ay kailangan gumising ng maaga para pumunta sa bayan at mamalengke ng mga karne at mga gulay. Kailangan maaga mamili dahil kailangan makapag-prepare at makapagbukas na bago mag 4:30. Mula dito sa amin ay bibiyahe ako ng 10 to 20 minutes papuntang bayan. Chill ride lang naman at hindi kailangan mabilis, at dahil mahilig ako magmotor kaya wala akong problema kahit araw-araw pa ako mamili, basta wag lang uulan. Pero every other day lang ako namimili. Di ako makapamili ng sobrang stocks dahil puno ang aking freezer. Mga lods, hindi lang ang karne at gulay ang bibilhin ko ngayon dahil bibili rin ako ng mga stocks para sa milk tea. Mas gusto ko ang ganitong trabaho dahil na-enjoy ko lahat ng ginagawa ko dahil unang-una ay mahilig akong magluto at kumain. Pangalawa ay mahilig akong gumala at magmotor. Pangatlo at higit sa lahat ay araw-araw ko pang sama ang pamilya ko. Sa Magnolia ako namimili ng manok dito sa loob ng mall. Kahit medyo mahal ang presyo ay okay lang. Ang mahalaga kasi sa akin ay ang quality ng mga sinaserve kong pagkain kahit hindi malaki ang tubo. Basta makapag-serve lang ako ng masasarap na pagkain at makita ko ang mga customer ko na masaya habang kumakain. Oo nga pala guys, kaya marami bumabalik sa amin ng mga customer ay dahil mura lang ang tinda namin at hindi katalo sa serving namin dahil meron na kaming free juice, only gravy, only soup at marami pa ang serving namin ng kanin at hindi ka matatalo sa serving nito. Ang gusto kasi namin ay makapag-serve ng masarap pero mura. Hindi namin habol ang malaking kita o tubo dahil aanin mo naman ang malaking tubo kung hindi naman quality ang mga niluluto mo. Wala rin babalik sa'yo mga customer pag ganun, malulugi ka lang. Di baling maliit ang tubo basta maraming nasisiyahan at maraming kumakain. Sabi nga ng mga inchik, di bali liit tubo basta dami benta. Iba din ang pakiramdam pag nakikita mo masayang kumakain ng mga customer. Pupunta silang malungkot at lalabas naman silang nakangiti. Pupunta naman tayo ngayon sa bayan ng Santa Cruz para mamili sa palengke ng mga gulay at sa tindahan ng mga stocks para sa milk tea. Hindi kasi maganda mag-stocks ng maraming fresh na gulay dahil masisira lang ito sa ref. Mas maganda pa rin kung laging fresh ang mga gagamitin. May mga araw na hindi maiwasan na kaunti lang ang mga customer, lalo na kapag umuulan. Hindi naman pwedeng magsara pag umuulan kasi kawawa naman ang mga empleyado. Unfair sa kanila. Pero hindi naman palaging umuulan kaya focus lang sa goal. Open, rain or shine. Pero minsan hindi talaga mapigilang magsara lalo na kung may mga biglaang lakad. Ang ginagawa ko na lang ay babawiin namin sa araw ng rest day. Ito naman yung Goodwill. Mamaya ko ito dadaanan pag pauwi na ako. Bago tayo dumiretso sa bayan ay magpagasolina muna tayo dito sa Clean Fuel. Ohayo gozaimasu!
Hindi, wow.
100 po unleaded.
Thank you po.
Shoutout po sa mga staff ng Clean Fuel. Napaka-professional po nila, mabait at magalang sa mga customer. Guys, ganyan din ang mga staff namin, mababait at friendly din. Guys, dito na tayo ngayon sa malaking palengke ng bayan ng Santa Cruz. Dito ako bibili ng mga gulay na gagamitin namin sa tindahan. Dito rin ako bibili ng mga paper box na pang takeout at mga kutsara. Mas mura kasi pag rekta na sa source. Pag nagnegosyo ka kasi, dapat doon ka sa makakatipid para iwas lugi. Guys, dito na tayo sa loob ng palengke. Ayos mamili dito ng mga itlog dahil hindi lang mura. Ito ay lagi pang bagong deliver dahil laging ubos ang kanilang tinda. Madaling araw pa lang ay bukas na sila. Yung mga gulay dito tulad ng bawang, sibuyas, sili, luya, kamatis ay laging sariwa at mura pa. Ito nga pala yung mga presyo ng mga napamili kong gulay. Sibuyas, 623 grams, 102. Kamatis, 323 grams, 30 pesos. Siling green, 192 grams, 28. Siling labuyo, 53 grams, 18 pesos. Bawang, 196 grams, 26. Medyo mahal ang presyo ngayon ng mga gulay, pero sabi naman ng ibang tindero ay bababa rin daw ang presyo niyan sa mga susunod na araw. Pagtapos kong mamili rito ay pupunta naman ako sa Goodwill Supermarket.
Kuya, thank you sa pagbabantay.
Mula dito sa bayan ay bibiyahe naman tayo pabalik. At syempre papunta na tayo sa exciting part. At ito ay ang kumain. Medyo kanina pa ako nagugutom. Ito nga pala yung Garage Eatery. Dito ako laging kumakain tuwing mamimili ako. Dito lang to matatagpuan sa Sambat sa tabi ng RGM. Masarap yung mga pagkain dito guys, kaya tingnan nyo, ang dami laging tao. Kailangan bilisan ko na ang pagkain dahil kailangan namin magbukas bago mag 4:30 ng hapon. Pagkatapos kong kumain ay dito naman ako didiretso sa last stop ko dito sa Goodwill Supermarket. Dito ako namimili dahil laging sariwa at magaganda ang klase ng mga karne rito. Dito ko rin binibili yung ibang mga stocks namin. Pagkatapos kong mamili ay kailangan makauwi na agad ako dahil aayusin ko pa ang mga napamili ko. Pagmamarinade ng mga karne ng baboy at manok, gagawa ng soup at gravy, magsasaing at mag-aayos na ng mga mesa at upuan. Tinanghali kasi ako ng gising dahil late na kami natapos kagabi. Ito nga pala yung mga menu namin. Yun lang, tapos na. De joke lang, may pahabol pa ako. Dito nga pala kami matatagpuan sa Purok 4, Barangay Calumpang, Liliw, Laguna, malapit sa Lotto Outlet at Kuis Lechon Manok. Tip lang mga lods, kung gusto nyong magsimula ng negosyo, piliin nyo yung masaya kayo pag ginagawa nyo at hindi kayo napipilitan lang. Dahil pag masaya tayo at mahal natin ang ginagawa natin, ay malaki ang tsansa nating maging successful. Siyempre, kailangan nating samahan ng diskarte at sipag at i-manifest lang natin ang mga gusto nating mangyari at huwag tayong makalimot na magpasalamat sa Diyos at stay humble lang. Yun lang po. Salamat at love you all.